Ging versus Maha laban sa nakaraan part four. Pag-usapan natin yan mga idol. At ngayong araw nga mga lodi, itatalakayin na natin ang ikaapat na kabanata sa laban ng Ging Freecss at Maha Zoldyck sa nakaraan. Pero bago ko nga umpisahan, ay lilinawin ko lang na hindi pa po ito official at ito ay isang fanfiction lamang na isinulat ni Boy Anime para sa mga Hunter fan na patuloy nagmamahal ng Hunter x Hunter anime. At kung interesado ka nga, eh tara na, umpisahan na natin to. At konting recap nga lang muna tayo sa nakaraang kabanata. At dyan nga, eh nakatama na rin sa wakas ang batang Ging kay Maha Zoldyck dahil sa kanyang ginawang five plan strategy. At bago nga magtapos ang nakaraang kabanata, eh nakangiti si Ging sa matanda at sabi niya na alam nga daw niya na makakabangon pa ito dahil hindi naman daw niya tinodo ang kanyang atake. Pero sagot nga ni Maha na kahit tinodo pa daw ng bata ang atake, eh makakabangon at makakabangon pa rin daw siya. At dito na nga mag-uumpisa ang part four ng bidyong ito. At dyan nga sagot ni Ging Freecss na masyadong mataas ang tiwala mo sa sarili mo, Lolo.
Pero huwag kang magpakasigurado dahil hindi pa tapos ang labang ito. Hanggang sumugod na nga si Ging papalapit sa matanda, pero si Maha nga eh biglang kinontrol ang bato at umangat nga yan papalapit kay Ging Freecss. Kaya winasak yan ng batang Ging, sabay sugod ulit siya papalapit kay Maha. Pero si Maha Zoldyck nga, ipinapabayaan niya lang ang bata na sumugod sa kanya. Dahil nasa paniniwala siya na kahit makalapit pa ang bata, eh hindi naman ito makakatama sa kanya. At si Ging naman, eh patuloy lang sa pagsugod dyan. Pero bago pa nga siya makalapit sa matanda, eh tumatalsik na siya sa atake na to. Kaya dyan, sabi ni Ging sa kanyang isipan, na halos isang beses pa nga lang daw siya nakakatama kay Maha. At hindi na nga daw ito nasundan pa. Dahil mas lalo nga daw tumindi ang depensa ng matanda. At dagdag pa ni Ging, sa mga atakeng pinapakita nga daw ng matanda, eh maaaring nabibilang daw ito sa mga enhancer nen category. Pero mukhang hindi lang daw isang nen type ang kayang gamitin ng matanda. At dyan nga, inagpatuloy si Ging Freecss sa pagsugod kay Maha. Pero pinapatalsik nga lang siya ni Maha sa bawat pagsugod niya. Pero ang bata, eh walang pakialam dyan. Dahil patuloy lang siya sa pagtayo at pagbangon. Kahit ilang beses pa siya pinapatalsik ng matanda. Kaya si Maha Zoldyck, eh medyo nakulitan na dyan dahil wala nga daw kadala-dala ang bata. Kaya nagpakawala siya ng solid na atake at sapul na naman dyan ang alamat na hunter. At nung nakita nga ni Maha, nababangon pa rin ang bata. Kaya hindi niya na yan pinabangon pa at pinagtitira niya yan ng mga spirit ball at sapul-sapul dyan ang batang hunter. Pero pagkatapos nga yan, eh bumangon pa rin si Ging Freecss. Kaya si Maha, ipinaulanan siyang muli ng mga spirit ball at si Ging naman, eh iniiwasan ang mga yan. At habang umiilag na siya, eh sabi niya, grabe naman talaga tong si Lolo. Mukhang ayaw niya na magpaawat ah. Hinay-hinay lang lo. Pero si Maha Zoldyck nga, eh walang pakialam sa sinasabi ni Ging Freecss at patuloy lang siya sa pagtira ng kanyang mga spirit ball. Kaya ang batang Ging ay patuloy din sa pag-ilag dyan. At habang umiiwas nga siya, ay nakangiti siya kay Lolo Maha dahil parang wala na nga daw itong planong tumigil pa sa kanyang pag-atake.
Kaya dyan, e pumorma si Ging na katulad ng kay Zeno. At si Lolo Zeno nga ay gulat na gulat dyan dahil alam niya kung anong klaseng atake ang ilalabas ng bata. Hanggang tumira nga si Ging paitaas at ginamit niya ang Dragon Dive ni Lolo Zeno. At nag-ulanan nga dyan ng sangkaterbang panira. At si Maha Zoldyck naman ang umiilag dyan at sa lakas nga ng Dragon Dive, eh wasak-wasak ang paligid dyan. Kaya si Maha, eh binilisan niya ang pagkilos dahil baka madali siya ng Dragon Dive. At patuloy nga ang malalakas na panira sa pagsira ng paligid. Kaya ang matanda, ipatuloy sa paglayo at pag-iwas. At habang umiilag nga siya, ibinubus ka siya ng batang Ging at sabi niya, nakakadismaya ka naman lolo. Layo ka naman ng layo eh. E paano nga naman tayo magsasaya niyan kung lalayo ka lang? At si Maha Zoldyck naman, eh hindi nagsalita at focus lang siya sa pag-iwas sa mga atake. Pero bigla na nga lang siyang nagulat dyan dahil maliban sa mga panira ng Dragon Dive, eh meron na rin mga spirit ball ang papalapit sa kanya. At nagaya na rin pala ni Ging sa isang iglap ang kanyang atake. At sobrang daming spirit ball nga ang kinumbay ni Ging sa Dragon Dive. Kaya lalong nahihirapan ang matanda sa pag-ilag dyan. At bulong na nga lang niya sa kanyang isipan na hindi daw talaga normal ang batang kalaban niya ngayon. At napapaisip nga rin siya dyan ng maigi kung paano nga daw nagagaya ng bata sa isang iglap ang kanilang mga atake. Dahil hindi daw talaga biro ang ganitong klaseng kakayahan. At dalawang paraan nga lang daw ang naiisip niya kung paano ito nagagawa ng bata. At ang una nga daw, once na makita niya ang isang kakayahan, eh maaaring doon niya daw nagagaya ang Nen ability ng iba. At ang pangalawa naman daw, kapag tinamaan ang bata ng atake ng kalaban, eh maaaring doon niya daw ito nakokopya. At tiyak daw na sa dalawang senaryo lang daw na yan ang dahilan kung papaano yon nagagawa ng bata. Pero dagdag pa nga ni Maha Zoldyck, pero kaysa isipin nga daw niya ngayon kung ano sa dalawa ang mas tamang senaryo, eh mas mabuti daw na umilag na lang muna siya dahil sobrang tindi nga daw ang balik ng copy ability ng bata. Dahil mas lalong lumakas ang ginaya niyang atake pag siya na ang gumamit nito.
Hanggang pinakita nga dyan ang sangkaterbang dragon dive at mga spirit ball na patama na kay Maha. At sa sobrang dami nga niyan, eh natulala na lang ang matanda. At dyan na nga nagtapos ang part four ng bidyong ito at antay-antay na nga lang mga idol sa mga susunod na kabanata. Pero bago nga tayo magtapos, eh konting review lang tayo sa bidyong ito. Dahil sobrang tindi nga ng pinamalas ng alamat na hunter. Dahil ginaya niya sa isang iglap ang pinagmamalaking kakayahan ni Lolo Zeno. At hindi niya rin pinatawad ang mga spirit ball ni Maha Zoldyck dahil ginaya niya rin ito sa isang iglap. At kinombination niya sa mga dragon dive para wala nang kawala pa ang veteran assassin. At ano nga kaya ang mangyayari kay Maha mga idol sa mga susunod na kabanata? Dahil tiyak naman na hindi siya magpapatalo ng basta-basta sa batang hunter. Dahil siya nga ang binansagan na pinakamalakas na mamamaslang sa kanyang panahon. Kaya paniguradong hindi siya papayag na malamangan ng bata. Pero kahit na ganun, eh sobrang tindi pa rin talaga ng alamat na hunter. Dahil ginagaya nga lang niya sa isang iglap ang malalakas na kakayahan. At bago nga tayo magtapos mga idol, eh sana eh huwag niyo kakalimutan mag-like dahil napakalaking tulong yan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, i-comment nyo na lang yan sa ating comment section para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may bago naman dyan, eh sana eh huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Yun, salamat!
朝をむさぼり夜を吐き出し、悲観とする我がさが。